Sinampahan na nga po ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan o alyas Totoy yung reklamong administratibo sa NAPOLCOM, yung 12 active at retired police po na umano'y sangkot sa pagdukot at pagpatay sa mga missing sabungeros. Pinangalanan niya sina Colonel Ryan J. Orapa bilang umano'y leader ng grupo. Ito'y grupo po ng mga pulis ha, at si retirado po ng NCRPO Chief Jonel Estomo. Wala pong sagot pa itong mga nasabing pulis ito, pero ito'y hinihinga na po natin ng komento. No? Nangako si alyas Totoy sa mga pamilya ng mga biktima na itutuloy niya ang pagtestigo para mapanagot ang mga nasa likod ng krimen. Binatikos naman ng forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortun ng umano'y mishandling ng ebidensya na nakuha sa Taal Lake matapos lumabas ang mga larawang ipinapakita ang laman ng isang sako na nakakalat lang nga lang po doon sa lupa. Ano, kahit nilagyan ng parang permanent, yung ano, bago na sako.
Yeah.
Giit po ni Fortun, dapat ay naka-x-ray muna ang mga ito at maayos na naiambak o ano, na-store muna ng maayos yung mga ebidensya. No? So yan po ang panawagan ng isang eksperto. Okay. So, before natin puntahan yung iba pang issue tungkol dyan, eh, puntahan natin si Gary De Leon na mag-ulat po ng live mula sa, baka nasa Quezon City pa siya or whatever. Pero siya po ay nag-cover ng NAPOLCOM press con kanina. So, Gary, kamusta yung press con at ano yung maihahatid mo sa amin na balita at update doon?
Jovi, Chiki, Maseno, kanina ngang mga alauna ng hapon nang pumunta nga si Dondon Patidongan sa NAPOLCOM para umpisa na yung pagpa-file niya ng kaso administratibo laban sa 12 pulis. Actually, 30 na pulis ito, pero inuna niya muna yung 12 base din sa informasyon na nakuha niya sa PNP Region 4A. Kasi hinanap niya muna yung mga pangalan at mga record at sinigurado niya tama yung mga pangalan, bibigyan niya ng tama yung mga pangalan na kakasuhan niya dito sa NAPOLCOM. Ano? At 60 days naman yung binigay ng NAPOLCOM para resolvein yung mga sinasabing mga pulis na nandun nga sa missing sabungero. Sinasabi nga nito ni Patidongan, itong mga pulis na to, ito yung dumukot, ito yung pumatay at nagtapon sa Taal Lake. Jovi, Mase, Chiki.
Ay, Gary, itong mga kinasuhan niya, active sila, 'di ba? So, ngayon ay ano, still active. O ano, kasi hihintayin pa yung sagot. Tama ba?
Chiki, ano eh, ang active dito ay si Colonel Orapa, no? Ito yung team leader ng mga kumuha sa mga missing sabungeros sa location ng Santa Cruz at Manila Arena, no? Active pa ito. Ito yung tumatanggap ng 2 million monthly, sabi ni Patidongan, at ito ngayon ay isang attorney police na, no? At ang hindi na active na pinangalanan niya, yung isang general ng NCRPO, no? At sinasabi niyang itong ang general na to ay Ito yung merong talagang gustong papatay siya. Ito si Jonel Estomo, best friend daw to ni Atong Ang, at ito raw yung sinasabi lagi ni Atong Ang napapatay kay Patidongan.
Teka lang linawin ko lang yung sa legal aspect, Gary. So kung hindi na active yung ibang mga pulis doon, tapos administrative case, paanong magiging habol doon? Kasi hindi na naman pala sila pwedeng masibak sa pwesto since hindi na sila active. Tama?
Tama ka, Mase, no? Sabi kasi ng NAPOLCOM, pag hindi na active, hindi na nila sakop.
Oo.
Ibig sabihin, ang imbestigahan na lang nila yung mga active na pulis. Pero pwede siyang isama doon sa official report at maaari naman na gamitin naman ng DOJ para mag-file sila ng criminal case. Mase.
I wonder kasi kung yung sa administrative case, kung may habol sila doon sa mga retirement pay sa pension.
Criminal, oo.
That's the reason kung bakit ko lang naman
Tama.
Yeah.
natanong.
Mase, sabi nga ng NAPOLCOM, hindi sila doon humahabol. Ano? Ang talagang mission nila is imbestigahan, alamin yung katotohanan sa kwento ni Patidongan, kung totoo nga ito o hindi, at parusahan o suspindihin yung mga pulis na masasabing may link nga talaga sa mga missing sabungeros. Mase.
Ilang araw binigay sa kanila para ano mag-respond, Gary?
Oh, Chiki, sabi nga 60 days. At mula ngayong araw na na-file ito, at magsisimula na yung bilangan nila ngayon hanggang maaabot ng 60 days.
60.
Pero syempre, bawat iimbestigahan ay bibigyan naman ng pagkakataon sumagot. At ito ay pag-aaralan muna kung tama ba ilabas sila, pakilala, bagamat pinangalanan ni Patidongan ay sinasabi na NAPOLCOM na kailangan din pa rin na ingatan yung pag-iimbestiga sa mga to dahil syempre mga uniformado ito at mga nasa duty pa yung iba nito. Baka malagay din daw sa alanganin kung sakasakali dahil ito pa lang, itong affidavit ni Patidongan ay una pa lamang ito na na-file sa NAPOLCOM. Wala pa siya sa DOJ o ibang ahensya na nagsasabing mga suspect na itong mga pulis na ito. Chiki.
Last na lang, Gary, dahil para doon sa mga marami nagtatanong na well, siguro hindi nila napanood yung NAPOLCOM press con kanina. Nabigla sila na pwede nang ipakita yung mukha ni ano, no, alyas Totoy. Ano. Paano ba nangyari ito at nagkaroon ng ganyang desisyon na pwede na ipakita?
Kasi nga kanina, Joven, nagkalituan, no? Paano ba siya ila-live? Eh kasi nung si NAPOLCOM, nag-live nga. Pagkatapos, itong mga media hindi makapag-live dahil kailangan siyang i-blur. Kaya tinanong namin kung pwede na ba siyang i-live o ipakita yung mukha niya. Ayun, medyo napagod na siguro siya sa daming beses siyang binubura. Kaya anong nangyari, pumayag na si Patidongan na bakit pa raw siya magtatago. Eh, naka-live na siya sa NAPOLCOM. Kaya yun, mula ngayon ay makikita na yung mukha ni Patidongan.